Hello mga kasari! Good morning po sa atin lahat. Time check natin is 11:10 a.m. So, December 22, 2023. So, late na tayo mag-prepare ng ating mga papaskong handog para sa mga suki, mga bata man o matanda sa ating suki sa ating tindahan. So, nandito ako ngayon sa ating kwarto kaya may kurtina yung ating background kasi hindi naman tayo pwedeng mag-prepare or magbalot ng mga papasko para sa mga customer natin na nandun tayo sa tindahan kasi maraming makakakita. Ayan. So, medyo nabawasan yung mga bibigyan natin ngayon taon dahil nga, syempre, sabi ko nga start ng January kasi this year, 2023, maraming mga dati natin suki na mga araw-araw talagang bumibili dito na hindi na sila bumibili. Dahil nga doon na sila bumibili sa ating mga kakumpetensya. Kaya medyo nakatipid tayo ngayon sa ating mga papaskong handog para sa mga suki na mga customer natin, yung mga araw-araw lang na mga bumibili, yung aking bibigyan ngayon. Kung yung dati is yung kahit na mga hindi araw-araw talagang bumibili rito, bata man o matanda, ay nabibigyan ko pa. Pero this year, itong Pasko natin ngayon 2023, so hindi na natin sila bibigyan. Maging practical na lang tayo. Tsaka isa pa, hindi naman ganun kalakas ngayon ang bentahan natin sa ating negosyo. Kaya medyo tipid-tipid din tayo. Marami din tayong mga suki, marami din tayong mga customer na mga hindi bibigyan ngayon. So yung bibigyan nga lang natin ngayon na papasko is yung mga araw-araw na bumibili dito sa aking tindahan, mapabata man o matanda. So yung ipapakita ko sa inyo ngayon yung mga bibigay ko para sa mga bata at matanda na mga suki ko. Yung iba dito, hindi ko na siya babalutin. So meron din dito na mga panregalo ko na yung mga ito, yung iba rito is yung mga last year pa na mga natira. So hindi ko na rin siya ibabalot yung iba. Kasi hindi naman na siguro kailangan pambalutin. So kagaya ng ating mga pabango, may mga natira pa tayo sa mga pinamigay natin nung last year, 2022 na Pasko. Kasi maraming mga pabango noon, yung mga karamihan ng mga suki ko, ng mga bumibili sa akin sa araw-araw, is karamihan sa kanila mga pabango yung binigay ko. So natuwa naman sila dahil sila mismo ang pinapili ko sa kanilang pabango para syempre magustuhan nila. Ayan. So mag-start na tayo. Ipakita ko lang sa inyo itong ating mga babalutin para sa ating papaskong handog para sa mga suki natin sa ating tindahan. So, ayan na nga yung ating mga Mga papaskong handog para sa ating mga suki, ng mga bata man o matanda. So, ito nga yung mga ibibigay natin sa ating mga bata na mga araw-araw lang na bumibili dito. So, kapag ka hindi naman araw-araw bumibili, sorry na lang talaga. <laughs> Kasi talagang kailangan talaga natin magtipid dahil nga ang dami rin natin mga gastusin para sa ating mga anak din, di ba? Alam nyo naman yan, ang hirap magpaaral ng college sa mga anak. Kaya kailangan din natin ng higpit ng sinturon pag kinakailangan. Ayan. <laughs> So, kung dati, yung mga pinamimigay natin sa mga bata is yung mga shorts, yung mga suki ko. So, ngayon, bawas-bawas nga muna tayo. Tipid-tipid din, di ba? So, ito nga is yung ating mga pinamili na to nung isang araw pa to. So, na-share ko rin sa inyo sa vlog ko. So, limang balot itong ganito natin. So, yung isang balot, sinubukan ko siya i-display kung magiging fast moving. So, awa <laughs> naman ng Diyos, may natitira pa tayo. So, hindi siya fast moving. So, ito yung ating mga yogurt ang mabenta kasi tig piso lang. So, ang bentahan kasi nito guys is 5 pesos each. So, talaga mas pipiliin nila yung mga bata na tig piso. Pero kung minsan, kahit tig piso, kung hindi rin sila nasarapan, hindi rin nila bibilhin. Ayan. So, ito, pang-anim na balot ko lang bili nito. So, nakapaubos na tayo ng apat na balot sa ilang araw lang. 50 piraso yung isang balot nitong ating yogurt na haba. Ayan, tig piso lang yan, bentahan. So, hindi rin nila alam na maglalagay akong ganyan sa ating ibibigay para sa kanila. So, itong ating Milky, hindi rin ako nag-display niyan. Isang balot lang din ang binili ko kasi nung last na bentahan ko yan is na-stock yung ating dalawang balot ng matagal. Ayan. Yung mga binili natin. So, tapos, ito naman yoyo is dun yan sa tindahan natin last year. So, tinabi ko lang. Sabi ko, ibibigay kong papasko nga sa mga suki ko na mga bata. Ayan. So, ibibigay ko na lang ito siguro dito sa kapitbahay ko. So, yung kapitbahay ko na yan, pamilya, eh, hindi naman talaga araw-araw dito bumibili. So, bibigyan pa rin natin kasi kawawa din naman ang buhay, lalo't asawa lang din naman ang naghahanap buhay. So, ito naman guys, yung mga UFC, UFC nga ba? <laughs> KFC pala natin. Ayan, yung mga KFC natin, ng mga baso ng mga pambata is marami akong ganito na matagal na yung mga yan. So, dati rin kasi nagpagawa ako ng mga ganyan sa KFC. Ayan, so marami akong ganyan. So, yan na lang yung natitira natin. So, taon-taon meron akong binibigyan ganyan mga bata ko ng mga suki. Kahit yung mga hindi ko suki, binibigyan ko sila ng mga nakaraang taon. So, ngayon, yung mga suki ko na lang talaga yung bibigyan ko. Kasama ng mga pambatang pagkain na to.
Kasama doon sa baso na ilalagay ko. Ayan. Tapos, meron din tayo ditong bibigyan na kapitbahay natin. So, short. May anak kasi siyang babae. So, sa babae ko na lang ibibigay yung yoyo para dun sa anak niyang lalaki na isa. And then, ito naman para sa nanay, yung relo. Kasi lagi nga sila nagtatanong dito sa akin ng oras-oras. Kaya, reregaluhan ko na lang sila ng relo. Kasi, kawawa naman din dahil relo lang hindi pa nila mabili sa sobrang kahirapan ng buhay. Tapos, ito rin ay bibigay din natin doon sa suki natin na panay bili dito ng sigarilyo. <laughs> Ayan. So, araw-araw naman siya bumibili. Kaya, bibigyan natin. In-order ko pa ito guys sa online. Sa TikTok. Lagayan siya ng mga sabon, foam, mga dishwashing foam sa lababo. Para siya sa lababo. So, ididikit mo lang siya sa gripo. Ayan. Tinanggal ko na ng balot. Nung isang araw pa yan dumating sa akin, in-order ko sa TikTok. Plus, yung baso natin ng mga yon, parang mga baso sa siya ng Jollibee. Last year ko pa yan ng mga nabibili. So, hindi ko naman siya nagamit dahil kung hindi ko siya gagamitin, sabi ko sa sarili ko nung binili ko, panregalo ko na lang. Ayan. Tapos, ito naman is, buksan ko lang. So, bali yung laman ng box na yon is ito yon. Ayan. Pwede siyang paglagyan ng alcohol at saka or sanitizer. Ayan. Ito yung kadalasan na nakikita ko sa mga office. Sa mga Meralco, yan. Nakita ko mga ganito. Tsaka sa mga Royal, pag ako nagbabayad ng mga bills. Tapos, nakakita rin ako ganito sa bangko. Nung nag-follow up ako dun sa BDO. So, nakita ko ganito yung mga gamit nila. Diba? Social. So, ito naman ay binigay lang ito sa akin ng mga nakaraang taon dun sa suki ko na grocery na nagsara na nga. Ayan. So, hindi ko naman siya ginamit dahil wala naman akong paggagamitan. Kontento na ako kung anong meron ako dito. Kaya sabi ko, pamimigay ko na lang sa mga suki ko na mga customer na araw-araw na bumibili. So, hindi ko siya naibigay last year. So, ngayon ko na siya ibibigay. Tapos, ito eh, baka magkasama yan na ibibigay ko. Itong laman naman itong nakabox na to guys, ayan o. So, hindi ko na yan, ano. Ginagamit ito sa kusina. So, lalagyan mo lang siya ng battery para umandar. So, pwede kang mag-ano dyan, magamit mo sa mga itlog, pag nag-iikot, nagbabati ka ng itlog or na may harina, so pwede mo siyang gamitin. Ayan. So, na-try ko na yan guys, nalagyan ng battery, umaandar naman. Na-order ko rin yan dati, mga nakaraang taon pa yata yan. So, na-order ko rin yan dati sa online. Hindi ko lang matandaan kung sa Shopee ba or Lazada. And then, ito naman yung mga sinasabi natin na mga natira ng mga pabango natin ng pinamigay last year. Ayan. So, meron pa tayo natitira na 7 piraso. So, ayan guys. So, mag-umpisa na tayo magbalot ng ating mga papaskong handog para sa ating mga suki na mga bata o matanda.
So, late na tayo mag-prepare ng mga papaskong handog para sa ating mga suki dahil sa dami ng ating mga gawain. Ayan, hindi matapos-tapos yung ating mga gawain, lalo na habang papalapit yung Pasko, talaga napakadaming mga gawain. So, meron na pala tayo dito mga pambalot. Nandito na rin yung scotch tape natin na gagamitin at saka yung gunting natin. So, itong mga pambalot guys, hindi na rin ako bumili dahil nga ito pa yung mga natitira natin last year na mga pambalot. O diba, ang laki ng natipid natin. Tapos, nakatipid din tayo <laughs> dahil nga yung mga family ko, wala na akong mabibigyan sa pang family ko. So, family ko, naunawaan naman nila. So, nakakahiya lang talagang hindi magbigay para sa mga suki natin na mga araw-araw na bumibili. Ayan, naunawaan naman ng family ko kung hindi man ako makakapagbigay. First time ko na hindi makakabigay sa mga pamilya ko this year na mapapasko. Alam naman nila yan <laughs> kung bakit, 'di ba? Kailangan talaga natin magtipid-tipid guys dahil nga lumalaki yung mga bata, ang dami natin mga gastusin, 'di ba? Habang papalaki yung mga anak natin, lumalaki rin yung gastos. So tara guys, mag-start na tayo magbalot ng mga papaskong handog para sa mga suki.
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Power Beats Club.
DJ Ewan Bryant.
Crowded room and friends with tired eyes have had from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on, a face on a lover with a fire in his heart, a girl undercover, but you tore Maybe this year, maybe this year, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas.
Exclusive mix by DJ U1. Power Beats Club.
DJ Euan Brian.
So, ayan mga kasari, sa wakas natapos na rin tayo sa pagbabalot ng ating mga papaskong handog para sa ating mga suki, sa ating tindahan na araw-araw lang talaga bumibili sa atin. Ayan, so sa mga hindi natin nakikita araw-araw sa ating tindahan, pasensya na po muna dahil nga kailangan po natin maghigpit talaga ng ating sinturon sa ating mga gastusin. Alam nyo na, kasi nga talaga napakabigat talaga magkaroon ng obligasyon na magkaroon ng estudyante ng mga anak na college. Ayan. So, alam niyo naman po yan, di ba? <laughs> Kaya, konting pang-unawa lang po muna. Kaya, pasensya na talaga. Kahit sa mga family ko, sa family ko, super pasensya. Alam ko na unawaan nyo ko kung hindi ko man kayo mabigyan. Ayan. So, first time sa Pasko talaga. Kasi ilang taon din na magkakasunod na Pasko na meron lahat ang pamilya ko. Pero ngayon, talagang kailangan ko muna talagang magtipid-tipid para na rin sa kinabukasan ng aking mga anak. Ayan. So, Itong laman ng aking mga baso, ito nga yung mga ibibigay natin sa mga suki natin ng mga bata. Kung meron man dyan pa sobra, swerte na lang yung mabibigyan ko na hindi natin suki na araw-araw talaga bumibili dito. Swerte na lang yung mabibigyan ko kahit mga hindi bumibili araw-araw sa ating tindahan na bata. Ayan, so meron itong laman guys. Yung laman niya sa loob is ganun din. Ayan, tigda dalawang piraso nito, dalawang piraso nitong Cool Ace, tas dalawang piraso nitong Tiwi Milky, dalawang piraso din yung yogurt. Ayan, yung laman ng ating mga baso. So, itong mga pasobra natin, ayan. So, siguro, ibibigay ko na lang, magbibigay ako para sa mga bata na mamamasko dito sa araw ng Kapaskuhan. Mag-aabot-abot ako sa kanila para naman kahit papaano matuwa sila. Tapos, ayun pa, meron din tayong mga ibibigay sa mga ibang bata rin na mamamasko. Kahit papaano matuwa din naman sila, o diba? Kahit papaano makakapagpasaya pa rin tayo ng kahit hindi natin talagang suki or hindi natin nakikita araw-araw dito sa tindahan natin, kahit papaano mabibigyan pa rin natin sila sa maliit na bagay, makakapagpasaya pa rin tayo. Tapos, ito nga yung ating mga pabango last year pa. So, papipiliin ko na lang yung mga ibang suki natin kung ano mga magugustuhan nilang amoy dyan, at least para matuwa din naman sila. 'Diba? Medyo nakatipid talaga tayo ngayong taon na tong Kapaskuhan 2023. So, ayan. Alam nyo naman, talaga nagtataas ang lahat ng bilihin. Kaya kailangan natin, lalo na tayo mga nanay, lalo na tayo na single parent, single mom, kailangan talaga natin ng magtipid-tipid. Ayan, so ito mga nakabalot na ito. Ayan, talagang araw-araw talagang bumibili sa akin. Ayan, so tapos ito naman sa kapitbahay natin. Ito na nga yung ibibigay natin sa kapitbahay natin na kahit naman hindi naman sila araw-araw bumibili sa akin, eh, bibigyan ko dahil nga itong pamilya na pagbibigyan ko na yan guys is talagang naunawaan ko naman yung buhay dahil talagang hirap sila. Hindi naubusan ng bayarin kada sahod ng kanyang asawa. Kaya kahit paano gusto ko mapasaya sila. Siguro pang 3 times ng Pasko na mabibigyan ko sila. Ayan. So, hanggang dito na lang yung ating vlog for today, guys. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking channel. Ang ingay ng ang mga aso sa kapitbahay. <laughs> Thank you for watching and Merry Christmas and a Happy New Year in advance to everyone. Bye-bye! Please subscribe to my second channel, And follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.